Grabe naman ang ulan, no? Mula kahapon, maghapon, magdamag. Tapos ngayon, maghapon na naman, no? Baha na dito sa harap ng boundary ng Talavera. Dito sa may papuntang Vergara Highway. Bumubusina ka pa, di ka naman gwapo, char. <laughs> Char. <laughs> Ayan, no, baha po yung dinadaanan dito. Ayan. Only in the Philippines, yung baha na nga, tapos ang bilis pa ng takbo, no? Tapos may motor sa gilid, matatalsikan ng tubig. Ayan, oh, grabe. Ayun, oh, tuloy nila, oh. Talsikan ng tubig. Hala, hala, ige, ige. Tapos may motor sa kabila, ano, kakabwisit pagka ganyan. Oh, grabe siya, oh. Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Ito pa isa, ah, umiwas siya, matalino.